Hinamon ni House Deputy Speaker at National Unity Party Chairman Ronaldo Puno si Senate President Chiz Escudero na pangalanan na ang nasa likod ng umano'y demolition job sa kanya sa halip na maglabas ng mga patama laban sa Kamara. Ayon kay Puno, dapat tukuyin na ni Escudero kung sino-sino ang mga kongresista na naninira umano sa kanya dahil unfair o hindi patas na nakakaladkad ang Kamara sa buong usapin. Madali niyang ituro ang Kamara sa kung ano-anong mga alegasyon, ngunit nasaan naman ang patunay. Inihalimbawa nito ang 2025 national budget kung saan isinisisi sa Kamara ang umano'y mga insertion sa pambansang budget. Sa katunayan, iginiit ni Puno na nang mapagtibay ang General Appropriations Bill na ilipat sa Department of Public Works and Highways ang malaking porsyento ng budget at nakaltasan ang budget ng Department of Education na malayo naman sa bersyon ng Kamara. Wala rin umanong kinalaman ang Kamara sa pag-realign ng 74 billion pesos na budget ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Hamon pa ng kongresista, maaaring silipin ang budget na isang public document sa Secretariat. Sa panig ng NUP, hindi umano nila sisimulan ang pagbusisi sa 2026 proposed national budget hanggat hindi na ipaliliwanag kung sino ang tunay na nasa likod ng realignments at budget cuts. Ipinunto ni Puno na ang dapat gawin ay alamin kung saan at paano nagsimula ang paggalaw sa mga pondo, lalo't nanatili umanong intact ang transmitted version ng Kamara.
Siguro, banggitin niya kung sino specifically para magkaayos-ayos na sila. Masama yung pagka-blanket na sinisiraan ako dito sa Kongreso. Eh, lahat kami tinatamaan. Eh, kaibigan ko si Senator Chiz eh. Kung pati ba ako, nadamay na naman dyan sa akusasyon na yan. Hindi, walang ganyanan. Walang, wag natin lalahatin. Siguro banggitin niya na kung sino yun para at least magkasagutan na sila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.